ah, source namin.
Main source. How about the colonel that you were mentioning a while ago and also the captain?
Oo.
Buhay pa, buhay pa.
Ay, hindi po kasi buhay pa ho, tsaka active pa eh.
At saka yung seventeen na active uh, P N Ps.
Yung seventeen active, eh, hindi po niya binigay sa amin ng mga pangalan. Kasi pinoprotektahan din po niya yung identities.
Pero yung nagsabi po ng reward system is the kapitan.
Hindi po, si General.
Ah, si General na nagsabi.
Oo. Mm.
Simula the reason why sana po mapangalanan natin tong ah, kapitan saka yung colonel. Para nang sa ganon, ma-relieve naman po yung mga ano. Active pa po ba yung ano, yung kapitan?
Active pa po eh.
Hanggang ngayon?
Opo.
And the colonel, active pa rin?
Opo, palagay
As I have stated previously, our objective here is to seek the truth, the truth concerning the alleged extrajudicial killings associated with the war on drugs, with, of course, impartiality, fairness, and with respectability. The House, as you all know, conducts numerous hearings on a broad range of subjects, but the chair recognizes the significance of the task before us, as it serves to remind us of our duty to uphold justice, protect human rights, and ensure accountability.
I will kill more, if only to get rid of drugs. And this campaign, I thought that I would finish it within six months, but my standard then was Davao City. When I became president, I had access to all information. And then I started to squeeze everybody. And then you realize it, you saw it on T V, by the hundreds of thousands, ganun pala kalala.
sabihin natin pag- pagpatay, no? Sa at hindi po siya yung talagang original source. Ang sa, dahil ang kanyang report, meron siya binabanggit na seventeen na P N P active officers na nagsasabi sa kanya at dinidetalye ang uh, Oplan double barrel na ginagawa nung panahon na yon, no? So, siya po ay kinausap namin at sinabi namin na pwede bang iharap mo sa amin yung source mo para ma-interview namin, no? Ah, matagal po namin siyang niligawan dahil natakot siya na baka ah, ma-involve yung kanyang source at mapahamak dahil ah, active duty, no? Eh, pero sa sa, sa huli eh pumayag siya, no? At dinala niya po itong ah, P N P police officer na isang kapitan doon sa isang restaurant sa Green Hills, no? At doon po namin nakausap. At sinabi nitong kapitan na parang wala naman pong vigilante na pumapatay ng mga drug suspect. Kasi po, ang mga pumapatay ay sila rin, no? Sa katunayan, nung kausap namin siya, meron siyang pinakitang text message sa kanyang cellphone, no? Ang sinasabi rin sa text message, ah, pwede ba alisin mo ang mobile patrol car mo sa gantong lugar, sa gantong oras, sa isang gantong araw? Kasi dadaan yung riding in tandem namin. Baka maengkwentro nyo. Yung pong text message niya ay galing sa isang koronel na head ng intelligence ng N C R P O at that time. So, eh dahil sa kanyang ano, sa kanyang uh, text na binigay, chinek po namin kung may nangyaring ganong insidente sa lugar na yon, sa ganong araw, sa ganong oras. At meron nang pong nangyaring ganong insidente, no? So, kapatunay lamang na ang uh, gumagawa ng mga riding in tandem during that time eh police din. At sinasabi nga niya na kadalasan ng triggerman dun sa mga riding in tandem eh mga baguhang pulis, parang baptism of fire daw yon, no? Tapos, ah, uh, meron kaming nagawang storya, tinatawag na dead on arrival, no? Yung dead on arrival kasi nung unang nung unang mga drug war operations eh nagkaka namamatay yung mga suspect, tapos iniimbestigahan ng SOCO, no? Pero dahil nga yung pinakita na video kanina ni Attorney Conti na may tumatayo, no? Ah, uh, binago ng ng uh, P N P yung kanilang modus operandi, no? Hindi na nila hinihintay yung SOCO. Dinadala nila yung kanilang victim sa ospital. Pero para makasiguro na patay yung kanilang victim, eh tinutuluyan na, no? Kaya ang interview namin sa mga doktor sa ospital, kung saan sila dinadala, karamihan daw ng biktima eh nabaril malapitan. Paano po malaman? Kasi may mga tattooing po sa katawan o sa ulo yung mga biktima, no? So, ibig sabihin, eh para wala nang ebidensya, tinutuluyan na yung mga victims, no? At uh, ang isa pang kiniwento sa amin ng kapitan, eh nung una raw, pagka sa SOCO, pinapakita nila yung baril eh hawak nung napatay ng victim, no? Pero sa totoong buhay daw, pag nakapagbaril lang ka, eh hindi hindi mo hawak yung baril, no? So, ang ginawa nila, binago nila yung kanilang style, no? Na nakatilapon yung baril ng, ng konti. At uh, ang problema lang, minsan kasi pagka hawak-hawak ng baril, eh yung namatay eh left-handed pero ang baril nasa may nasa, nasa kanan, no? So talagang uh, marami pong isinilawat sa amin yung uh, police uh, captain na uh, nagpapatunay na talagang nai-involve po ang ating kapulisan sa war on drug dahil po merong reward system na binibigay ang ating gobyerno. So, yung po siguro ay isang motibasyon. Uh,
Yun ba yung quota system?
may, opo, oh, kasi ang sabi po, kung hindi pulis ang papatay, meron pong mga sibilyan na inuupahan sila para gawin ito, no? So, yun po ay uh, nakadetalye sa aming sampung special report na makikita niyo po sa internet, no? Sa Duterte's War on Drugs. So, kung
So meron po kayong special report, written special report doon.
sampu po yun, uh, Your Honor.
Can you please submit that to us also?
Opo, opo.
Salamat po.
Thank you.
Mister Speaker, Mister
Uh, I also would like to say na ito pa lang si uh, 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 Mister Mogato ay merong Pulitzer Prize Award, no? Uh, congratulations po sa inyo.
Dahil po sa war on drugs.
Oo, okay.
Chairman, uh, in the spirit of uh, transparency, you know, kasi uh, nag-generalize natin yung lahat ng mga P N P.
Yes, uh, Congressman.
Eh. Kasi uh, he mentioned about a certain general, a certain captain, and a certain colonel.
Yes.
Uh, is uh, are, are you in liberty to uh, tell the uh, the names of these uh, generals, uh, general and captains and colonels and seventeen active P N Ps, considering that uh, the uh, the organization is uh, the, the totality of the our organization are uh, are being generalized? Uh, I think uh, it's incum- incumbent upon this uh, hearing uh, to name the names of these uh, uh, police officials. Otherwise, yung pong uh, moral ng ating pong mga kapulisan uh, ay uh, maapektuhan. Are you in liberty to uh, divulge the name of those officials that you have talked with?
Alam niyo po, kami pong journalist ay hindi po namin divulge yung aming sources. Uh,
Eh, in that case, Mister Chairman, uh, uh, you are putting uh, our organization in uh, in jeopardy uh, because uh, the totality of your the totality of your uh, of your manifestation naming uh, a certain general and a colonel and a captain will put the the, the organization in bad faith.
pero, pero yung, yung retired general,
And that's the reason why this representation would like to ask, uh, even if you have not, no, uh, if you are uh, uh, you are uh, being constrained uh, to tell your uh, your uh, your uh, your source, maybe uh, Mister Chairman, in the uh, exec- exec- executive session, eh, maibigay niyo po sa amin para naman sa ganon ay uh, ma-relieve din yung ating pong mga kasamahan sa organisasyon. Uh, we all know that the, there was uh, indeed uh, uh, six thousand deaths sa E J K. And uh, according sa mga news ay uh, involved ang uh, uh, how many percent? Uh, fifty-two percent are uh, police related. So, but of course, hindi naman po sila lahat, di ba? And that's the reason why we are asking this.
uh, Your Honor, yung retired na police general, eh, pwede ko bang banggitin dahil siya po ay namatay na. Pero yung mga Active duty, eh, pinoprotektahan po namin yung ano,
Para si Morales lang yan, brad. Ah. Ah, sige, ah, pwede po ba malaman ang pangalan?
si ano po, General Rodolfo Mendoza.
Rodolfo Mendoza.
Opo.
Siya po ay, ah,
Dating ah, ano, ah, intelligence officer ng P N P.
yun po yung nakausap din po ninyo.
Yo, siya po ang main na uh, source namin.
Main source. How about the colonel that you were mentioning a while ago and also the captain?
Oo.
Buhay pa, buhay pa.
Ay, hindi po kasi buhay pa ho, tsaka active pa eh.
At saka yung seventeen na active uh, P N Ps.
Yung seventeen active, eh, hindi po niya binigay sa amin ng mga pangalan. Kasi pinoprotektahan din po niya yung identities.
Pero yung nagsabi po ng reward system is the kapitan.
Hindi po, si General.
Ah, si General na nagsabi.
Oo. Mm.
Sumalangit nawa ang kanyang ano.
Mm.
ano. Anyway, uh, yun lang po, Mister <laughs> Chairman, kasi medyo, uh, I hope you understand the predicament.
Opo.
Uh, being the chairman of the Public Order and Safety, I have to protect the organization as well. And uh, although marami kami mga bad eggs sa organization, we are cleansing the organization. But with this statement that you have mentioned in this committee, I'm sure the uh, morale of our organization will be uh, uh, will be much, much lower, no? And that's the reason why sana po mapangalanan natin tong uh, kapitan saka yung colonel para nang sa ganon, ma-relieve naman po yung mga ano. Active pa po ba yung ano, yung kapitan?
Active pa po eh.
Hanggang ngayon?
Opo.
And the colonel active pa rin?
Opo. Palagay ko yung colonel naging general na at yung kapitan eh colonel na. So, pinapalaga, pinapangalagaan po namin yung identity nila kasi ayaw po namin silang mapahamak.
Can you can you uh Oh yeah, okay. Uh, I will uh,